So, yan si Kosyo.
Alam baho na mag-ihi mo naman.
May na naman yan.
May C R naman, ayaw umihi daw. <laughs>
Ito yung bata na kasama ko. Ah, Kosyo, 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 anong gagawin mo sa taas?
Mumulot ng dahon.
Ah, mamumulot daw na dahon. So, tingnan natin siya. Mamumulot ng dahon. Tara guys, samahan nyo kami. Pupunta kami sa bubong. Ayan, akyat niya sa tindahan. Hindi maganda akyat nito. Mabilis, oh. Ah, iwan tayo, yun. Yan ang mga secret door. Ay, oh. Uh, uh! Hindi ka lumusot. Yan mga dahon ng pinupulot namin, oh. Ito dahon. Uy!
Baka di mo rin ng driver pa dyan. Na.
Ayan. Tingnan natin. Kaya. Si ma'am na yan? Kaya naman. Idiretso niya muna kamo dito. Tapos sa atras konti. Parang may natutulo doon kagabi sana. Yung umulan.
Saan?
Tulo doon eh. Ayan guys, namumulot ng dahon. Ang mga simpleng trabaho ng
Meron dyan?